Baka puso natong waray, Ugmang Adlawa, Nobyembre 30. Sugo na ipatuman ang 30 pesos nga aumento sa sulan Matag Adlaw alang sa mga mamumuudya sa Eastern Visayas. Sa pahibao sa Department of Labor and Employment o Dole Eastern Visayas, nga ang aumento sa sulan maghimo ng 405 pesos nga daily minimum wage sa mga mamumuo gikan sa 375 pesos. Ang 405 pesos nga aumento sa maong sulan maglakip sa mga mamumuo sa non-agriculture sector service o retail establishments. Samtang ang sa agriculture industry o sa mga patigayon na doon ay napuulang ka mga kawani o paubos mo dawat sa 375 pesos na inadlaw nga suhulan. Samtang andam ang Ormoc Chamber of Commerce and Industry sa pagpatuman sa bagong wage order. Apan giangkon ni Alphonse Marie Ligutan, Corporate Secretary sa Orcham, nga daw wala epekto ang omento sa sulan sa mga kawani sa pribado nga sektor tungod kay ang mahitabo Musunod pagumento umento sab ang presyo sa mga palaliton. Kani gidawat na lang kini namo kay minus-minus man ni sa gi, gi propose no nga atong pag, pagdetermination determination consultation. Lipay dako karon resistwa kay nag sa increase sa uh, sweldo kay tungod sa ato sa mga paliton karon na mahal.